Yan. Hello, hello everyone. It's me again. Kuha daw tayo ng flower para sa alaga. Flower for you.
Um,
Get na.
no.
No? Okay. <laughs> No daw.
No, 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 no.
Kasi may hawak na siya mga dalawang flower.
Uh, no, no.
Okay. So, I will put here, yeah?
No, no, no.
Yan. Magandang hapon. Magandang hapon ngayon. It's four thirty in the afternoon. December four na po. Okay. Ilang days na lang, Pasko na at bagong taon. So, goodbye twenty twenty-three and welcome twenty twenty-four. So, nawa nasa maayos pa rin po tayo at more blessing pa ang darating ngayong twenty twenty-four. Siyempre, ang Pasko, ano ba, masaya ba o malungkot ang ating Pasko? Anyway po, masaya man o malungkot yung ating Pasko, every day or every time, just think na magpasalamat po tayo sa ating Panginoong Jesus, di ba? Kasi siya lamang po, yan mga ibon daw. Okay, okay. Siya lamang po yung nagbibigay ng sustain sa atin, kalakasan at gabay sa atin.